Sa inyo ngayon, mga kababayan, ay patungkol nga dito sa China na kung saan ay target ng China kundi entire Mindanao na. So ito po, mga kababayan, yung ipapakita ko sa inyo ngayon or issue ko sa inyo ngayon ay patungkol po dito sa pinapakalat ngayon ng China na entire Mindanao or buong Mindanao na po pala ang kanilang <clears throat> kukunin, no, ang kanilang sasakupin. Kasi nakalagay sa naturang video na ipapakita ko ngayon ay ang pangunahing produkto daw ng China, ginto, gulay at yung rubber or goma. So, ibig sabihin daw po, noong nakaraang Ming Dynasty, yung kanilang emperor ay dito daw nakatira or dito daw tawag doon, parang nagpahinga, kumbaga parang bahay or lugar bakasyunan daw ang Mindanao. At isa na daw ang pinakapaborito daw ng emperor ng Ming Dynasty ay ang Palawan. So ito po, mga kababayan, China on Mindanao. Meron akong video sa inyong ipapakita kaso hindi ko siya maano, hindi ko siya <clears throat> ma-translate kasi hindi ako marunong mag-Chinese. Pero bakit nila sinasabi na sa kanila ang Mindanao? 'Di ba? Oh, so ito po, mga kababayan, ipapakita ko po sa inyo, lagyan po natin ng sound.
棉兰老岛面积9.46万平方，作为菲律宾第二大岛，棉兰老岛一旦独立，菲律宾还剩什么？
Ito po.
棉兰老岛面积9.46万平方公里，约占菲律宾面积的1/3，人口2700万人，约占菲律宾人口的1/4，出产菲律宾国内43%的农产品，也是橡胶和黄金的主要产地。如果棉兰老岛成功独立，不仅造成重大资源流失，也会有更多岛屿效仿，届时菲律宾必然大乱。而
Ayan. So yun po, nakikita nyo, mga kababayan, yung aking pinakita ngayon na kung saan nakalagay dito, in-explain ng Chinese, no?
作为菲律宾第二大岛，
At nakalagay nga dito, mga kababayan, look how greedy those Chinese are. They are now planning to take over the whole Mindanao. They want to unify the whole Philippines by acting friendly, then claim the whole country. So yun po ang nakalagay na kung saan in-explain nila dito, ayan, Mindanao nakakulay pula.
菲律宾还剩什么？棉兰老岛方公里，约占菲律宾面积的1/3，人口约占
Tapos, ang pangunahin daw, yan, may mga tao daw, may mga Chinese din daw sa Mindanao na nakatira. Ngayon, ang pangunahin daw hanap buhay sa Mindanao ay ang gulay, no? And then ginto at mga <coughs> rubber, yung goma. So, ayan po.
菲律宾人口的1/4，出产菲律宾国内43%的农产品，也是橡胶和黄金的主要产地。
So, ayan po, nakita nyo naman po, rubber and gold.
橡胶和黄金的。
Ayan, rubber and gold ang pinaka-sources talaga sa parteng Mindanao, mga kababayan. So nakita nyo naman po dyan. So hindi lang Palawan ang kanilang ano ngayon target, kundi buong Mindanao. So kaya pala gusto ni Digong ihiwalay ang Mindanao. Yes, isa po yan sa kadahilanan at rason na nais ni Duterte ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas or sa Luzon at Visayas. Di ba kung naalala ninyo noon, sinusulong nila na hahanap sila ng pirma, di ba? Naggumawa sila ng sarili nila, nagpapapirma sila sa mga, di ba, akala nila marahil ay sasaya sila. Di ba? Nagpapapirma dati si Duterte na kung saan ihiwalay niya ang Mindanao sa Pilipinas. Kasi may balak po talaga sila. Ayun. At ang sabi nga dito, mga kababayan, according sa aking na-research din, ang Ming Dynasty ay nasa Mindanao din daw naka-base. Oo, Ming Dynasty in Philippines. Dito kasi, nilabas kasi nila dito, Lazaro Serio. No, map of the South China Sea in the Ming Dynasty ng 1601. Ayan. So ito po. So ayan, kung makita nyo po, ayan po ang Pilipinas. No? So yan po ang map daw ng Ming Dynasty noong 1601. And then map of the South China Sea of the Republic of China on 1945. Kaya pala gusto niyang ipederalismo, ganyan ang balak niya. Kaya sabi ni Ma'am KHA. Oo. So ayan, kung nakita nyo po dyan, kung nakita nyo, ito po yung harap, no, Vietnam, Taiwan, nandito po ang Philippines. So ang ano po kasi ng South China Sea ay kumbaga parang sakupin na nila.
作为菲律宾第二大
Galit na mga pahayag na naman na pilit binabaluktot ang kasaysayan. Ang Palawan Island daw ay dating kilala bilang Senga Island. Sa panahon ng dinastiyang Yuan, ang isla ng Palawan ay isinama sa teritoryo ng China. Ang astronomo na si Guo Shoujing ng Yuan Dynasty daw ay nagsagawa ng astronomical observation sa isla. Sa mga paglalakbay ni Zheng He sa kanluran sa dinastiyang Ming, dumaan siya sa isla at nagtatag ng istasyon ng pag-uugnay at garrison na pinangalanan nitong Senga Island. Ang Palawan ay dumaan sa maraming yugto ng kasaysayan, pero malinaw, matagal na itong kinikilala bilang bahagi ng Pilipinas. Pero dahil sa mga lider na pro-China, tulad ni VP Sara,
非常高兴及向中国国家主席习近平
at Marcoleta,
There is nothing as West Philippine Sea. Wala po yun. That is a creation by us.
Lalo lang nilang pinapalala ang tensyon sa West Philippine Sea. Habang patuloy ang pang-aagaw sa ating lupa at karagatan, dapat mas lalong tumindig ang bawat Pilipino. Para sa tunay at matapang na balita, like and subscribe sa Kuya Times dito.
'Di ba? Kung nakita ninyo, mga kababayan, ha?
Ang dinastiyang Yuan na pilit binabaluktot ang kasaysayan, ang Palawan Island daw ay dating kilala bilang Senga Island. Sa panahon ng dinastiyang Yuan, ang isla ng Palawan ay isinama sa teritoryo ng China. Ang astronomo na si Guo Shoujing ng Yuan Dynasty daw ay nagsagawa ng astronomical observation sa isla. Sa mga paglalakbay ni Zheng He sa kanluran sa dinastiyang Ming, dumaan siya sa isla at nagtatag ng istasyon ng pag-uugnay at garrison na pinangalanan nitong Senga Island. Ang Palawan ay
'Di ba? Singa Island, no, sa Ming Dynasty. So si ano ba 'yon? Emperor Gong. Oo, dito daw nagpapahinga sa Singa Island or Singhi Island. Ayun, hindi po ito fake news, hindi po ito panlilinlang, no? At ito po ay nakabase lamang tayo sa mga may kinukuhaan tayo ng source. 'Di ba? Kasi hindi naman po tayo nagagawa-gawa ng video na kung saan magagawa tayo diyan ng mga Chinese character letters o mga Chinese character word na hindi naman tayo Chinese, 'di ba? So ibig sabihin po, may sources po tayo. Tuloy po tayo, mga kababayan, patungkol sa sinasabi natin na ang China ay buong Mindanao na po ang kanilang target na sasakupin. Kung nakita nyo naman po, mga kababayan, sa aking pinapakita kanina ay ito po siya, no? China, wait lang ha, mga kababayan, to Mindanao. Kasi halos sinasakop na po nila, mga kababayan. Di ba?
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines ang pagdaan ng dalawang Chinese
So ito po, oh, mga kababayan, ito po, ipakita ko sa inyo, Greedy China fabricated 14th CE fake evidence on its claim that Philippines is part of Ming Dynasty. So, parte daw ng Ming Dynasty ang Pilipinas nung 14th CA or Christ era. So ito po.
2009, the discovery of Su Chailao's tomb stele was reported in the Jinjiang local news, verified by the Su Clan chapter of the Fujian Society. Su Chailao stele looks suspiciously new. Jinjiang News report did quote an unnamed senior humanities scholar who opined that clear records about Suchela cannot be found in extant historical texts in this country, so a tomb stele by itself cannot serve as conclusive evidence that Su was from Jinjiang.
So nakalagay po dito, mga kababayan, in 2009, the discovery of Xu Xiaolao's tomb stele was reported in the Xinjiang local news and its authenticity was verified by the Shushan chapter of the Fujian Society for the Study of Clan Origin. The Baodu article of Xu Xianglao has an image of the stele which looks suspicious new.
And the Jingjiang News reported did quote and name senior humanities scholar who opined that clear records of about Xu Shilao cannot be found in existent historical text in the country. So a tomb stele by itself cannot serve as conclusive evidence that Su was from Xinjiang. Actually, mga kababayan, gusto ko lang pong idagdag sa inyo. Noong panahon po, no, ng pananakop ng mga Kastila, so hindi pa dumating ang Kastila, ang trabaho at mga pangunahing gawain kasi ng mga Asian people, Asian culture, ang pinakapangunahin nating mga ginagawa ay barter, no? So nagbabarter po nung unang panahon. Halimbawa, ang mga Pilipino, meron silang kamote. Ngayon, ibabarter nila sa China, papalitan ng mga banga, papalitan ng mga porcelain. Ngayon, ang mga Indonesia, meron silang banig. Papalitan nila ngayon ng asin sa ibang bansa. So, ang tawag doon is barter. Ngayon, mga kababayan, meron lang akong idagdag na isang history na kung saan hindi alam to ng mga tao. Di ba? Meron akong idagdag sa inyo na merong history na hindi alam ito ng mga matatanda, maskin mga matatanda, hindi nila ito alam. Alam nyo ba na meron tayong sultan sa Pilipinas na nakalibing sa China? Ha? Hindi nyo ba alam or alam nyo ba na merong sultan sa Pilipinas na doon nanirahan sa China, no? At doon na din siya nilibing? Correct me if I'm wrong, paki-comment. So pwede din po nating angkinin yun kasi doon nilibing ang sultan sa Pilipinas sa China. Di ba? Mga kababayan, alam nyo po ba yung history na yan? Meron po tayong sultan na nakatira sa China at doon po siya nilibing. So ibig sabihin ba, meron tayong kababayan or meron tayong kadugo na sultan na nilibing sa China, ay pwede na ba nating angkinin yung lugar nila kung saan doon nilibing? Di ba? Oo. Ito ha, gusto kong i-share sa inyo. Oo, Sultan in Philippines. Ayan o. Ito po, libingan.
Tourists flock to this place in Dezhou City, in the northeastern province of Shandong in China. But it is no ordinary tourist attraction. The Sultan of Sulu, Paduka Pahala, is buried here. The Sultan sailed to Beijing in the year 1417 to pay tribute to the Emperor Yongle. The Sultan was already on his way back to Sulu when he died in Shandong from illness. Distraught by the news of the Sultan's death, the emperor ordered a mausoleum to be built in a magnitude fitting for a king, becoming the only foreign king to be buried in China. The Sultan's wife had stayed behind along with his two sons, Andlu and Wenhala. They were
O, di ba? So ngayon, mga kababayan, ibig sabihin pala may sultan tayo na mula sa Mindanao na nakaburied sa China. O ibig sabihin, pagmamay-ari ba ng sultan, ng asawa niya at ng anak niya, ang lupa na kung saan siya nilibing sa China? Paki-comment, mga pro-Chinese. Kung patagalan lang din naman tayo ng ebidensya or pakalkalan tayo ng pinakauna na mga pangyayari. Kung ang sabi nila ang Mindanao daw is part of Ming Dynasty nung 14th CA, so ito naman yung sultan sa Mindanao ay nilibing doon sa Xinjiang, China. Oh, ang asawa niya at ang anak niya doon na din nilibing. So ibig sabihin, pagmamay-ari din ba ng Pilipinas ang Xinjiang, China? Kasi nandun nilibing ang sultan ng Mindanao? Di ba? Ito oh.
Oh, pakinggan nyo.
Tourists flock to this place in Dezhou City in the northeastern province of Shandong in China. But it is no ordinary tourist attraction. The Sultan of Sulu, Paduka Pahala, is buried
Oh, Paduka Pahala. Oh, the Sultan of Sulu. Di ba? Paduka Pahala was buried in China. On?
Here. The Sultan sailed to Beijing in the year 1417.
Oh, in year 1417. So kung merong Ming Dynasty ang China na pagmamayari daw nila ang Mindanao noong 14 CA, ito naman 1417 CA. Ang Sultan pumunta ng China hanggang sa nakapangasawa siya ng Chinese, hanggang sa hindi na nakauwi sa Pilipinas kasi doon na siya namatay dahil sa sakit. So ibig sabihin ba, ang nilibingan at tinirhan ng Sultan ng Sulu na doon siya nilibing ay sa kanila din ba at pagmamayari din ba ng Pilipinas?
To pay tribute to the Emperor Yongle. The Sultan was already on his way back to Sulu when he died in Shantung from illness.
Yeah.
Distraught by the news of the Sultan's death, the emperor ordered a mausoleum to be built in a magnitude fitting for a king.
Oh, sino vlog? Actually, Gidong Vlog, kung ako, sorry na nakita mo na nililito ko ang mga tao ni BBM. Bakit? Si Sara Duterte nga, 'di ba, inanyaya, kino-convince ang mamamayang Pilipino na magalit sa government, 'di ba? Sa Administrasyong Marcos. So alin po ang mali doon? Kung ako ini-educate ko ang mga tao na ang Mindanao ay inaangkin ng China dahil meron silang ebidensya ng 14 CA, ang Ming Dynasty daw ay pagmamayari ng ang Mindanao, or ang aking binabalita ngayon na hindi ba porket ang sultan sa Mindanao, sa Sulu, doon namatay sa China at doon nilibing, pagmamayari na din ba ng sultan or ng Pilipinas ang China kasi doon nilibing? Oh, Gidong Vlog, tanong kita, kung panglilito at pang-uuto sa mga Pilipino ito na nakasuporta kay Pangulong Bongbong Marcos ang aking ginagawang vlog, anong tawag mo sa pang-anyaya or pang-convince ni Sara na ang Pilipino dapat magalit sa administrasyon? Di ba? Anong pwedeng maikaso sa akin na inuuto ko ang Pilipino para maniwala sa aking sinasabi? Nasa kasaysayan sa Pilipinas, nakaukit, nakalagay, at nakasulat sa libro ng history, sa world history sa Pilipinas. Actually, ang major ko is world history. Pasensya na, hindi ko lang natapos, kaya hindi mo ko maloko pagdating sa history. Ngayon, mahirap kasi magyawyaw dito na walang evidence. Ngayon, on the spot ito, wala akong script. Kung ano yung mapasok sa isip ko, yun yung aking i-research para mapatunayan at makita ng tao na hindi ako gumagawa ng kwento. Ngayon, ano bang klaseng ikakaso sa akin na ini-educate ko ang mga tao para malaman nila na hindi pagmamayari ng China ang entire Mindanao? Kasi I was born and raised in Mindanao. Alam ko ang hirap sa Mindanao. Mga politician lang ang yumayaman, mga Pilipino at mga tao sa Mindanao naghihirap. Yun ang katotohanan, hindi nyo maitanggi. Ngayon, di ba? Kung mali pala ang pag-i-educate ko sa mga viewers ko na maskin mga matatanda na DDS na hindi makakaalam at hindi nila alam ang totoong kwento pagdating sa history, alin ang mas malala at may malaking kasalanan na kakaharapin, ako o si Sara Duterte? Si Sara Duterte, sinabi niya sa rally sa Cebu, sa kanilang mautog-utog rally ng PDP Laban, nakaraang araw lang. Ang sabi niya, dapat magalit ang Pilipino sa Administrasyong Marcos. Inaanyaya niya ang Pilipino, kinukonvince niya na dapat magalit sa government. Ano ang dapat ikaso doon? Sedisyon. Traidor. Di ba? Traidor sa bayan at sedisyon. Ako, anong may kaso sa akin na in-educate ko ang mga tao? Pang-uuto ba ang sinasabi ko? Paki-comment po, mga ba ang ginagawa ko or pag-i-educate sa mga taong mangmang na katulad ng mga DDS?
Hindi ah? Hindi ako nagagalit, nag-explain lang. Ganito talaga magpuputak ang bunganga ko. Di ba? Kung pang-uuto pala ang tingin mo sa ginagawa ko, so anong tawag mo kay Sara Duterte? Kino-convince ang Pilipino na magalit sa government at kalabanin ang gobyerno. Si Digong naman, kino-convince ang mga Pilipino na hindi magbayad ng tax. Si Digong naman, kino-convince ang mga kasundaluhan at kapulisan na magkudeta, magsanib puwersa para magkaroon ng rebelyon. Anong tawag sa kanila? Threat sila sa ating bansa. Sila ay mga pro-China. Kaya ako po'y nananawagan, loyalista, Kakampink at mga DDS na gising na, huwag niyo pong iboto ang mga nakahilera kay Duterte. Yan po ay mga pro-China.
Sinisingil ng mga mangingisda sa Zambales ang Pangulo kaugnay sa pangako niya noong kampanya tungkol sa Bajo de Masinloc. Kasunod dyan ang pahayag ng Pangulo na hindi mapipigilan ng China sa planong construction doon. Saksi si Chino Gaston.
Hindi nga natin mapigilan kasi di natin kaya ang China.
Yan ang tugon ng Pangulo sa balitang kabilang ang Bajo de Masinloc o Panatag Shoal sa mga patatayuan ng China ng Environmental Monitoring Station ngayong taon. Sinabi niyang posibleng makagambala sa mga biyahe sa dagat ang planong construction sabay banggit sa China at ASEAN.
That is why it's very important for China and the rest of the nations, especially the ASEAN, to come up with a code of conduct.
Pero ang mga mangingisda ng Zambales na nakikinabang sa mga isda sa Bajo de Masinloc, naniningil na.
Ang stand po namin ng aking mga kasamahan ng mga mangingisda dito sa lalawigan ng Zambales ay no to structure. Wala pong itatayo struktura na anumang struktura diyan po sa Bajo de Masinloc.
Posibleng may higit pa silang ikabahala ayon kay dating National Security Advisor Roilo Golez. Sa nakalap niya kasing impormasyon, hindi lang daw environmental monitoring facility ang ipagagawa ng China sa Bajo de Masinloc, kundi mga runway, government center, living quarters, radar facility at resort.
Ang kailangan dito is a very good balancing act, no? Kasi pag pinabayaan natin ito, we lose that balance. A balancing act is we balance our diplomacy, we balance our defenses, we balance our commercial and economic engagement. We continue to be friends, but we make sure that the friendship does not compromise our territory.
Payo tuloy ni Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na bahagi ng Philippine team na nagpanalo ng kaso laban sa China sa International Arbitral Tribunal, dapat iwasan ng Pangulo ang anumang pahayag na maaring ipagpalagay ng ilan na binibitawan natin ang karapatan sa mga teritoryo sa West Philippine Sea. Paalala pa niya, iniatas ng saligang batas sa Pangulo ang tungkuling ipagtanggol ang mga teritoryo nito. Kabilang sa mga rekomendasyon ni Carpio, maghain ng strong formal protest sa balak ng China. Ipadala rin daw ang Philippine Navy sa Bajo de Masinloc at kung umatake ang China, maaaring humingi ng tulong sa Amerika gamit ang Philippine-US Mutual Defense Treaty. Hindi malinaw kung gagawin 'yan ng Pangulo na ilang beses na nakairingan ang Amerika sa ilalim ng Obama administration. Tila mas bukas naman siya sa pakikipag-ugnayan sa Trump administration.
You see, Donald Trump is a realist. He's a guy who knows what is real, what is not. And he does not engage in theories. And even in the matter of the human rights, He takes into account everything.
Si Attorney Estelito Mendoza na bahagi naman ng delegasyon ng Pilipinas sa Law of the Sea Conference noong 1968 sang-ayon sa pakikipag-usap sa China.
The president did not say that he will not enforce the law. He just said he will not go to war with China. A war in the South China Sea, especially over Justice Scarborough Shoal, has very devastating consequences. Si Presidente Duterte, miski hindi mo natin sinasabing diplomat, pero very practical approach. Usap muna, usap pa, kung wala pa, usap pa rin imbes na gera.
Ako si Chino Gaston, ang inyong saksi.